Pagpasok nila, iniabot ni Jiang Yi ang kanyang points card. Naipaalam na sa kanya ni Major Yan Yun na mataas ang clearance level niya, kaya't makakabili siya ng mas magagandang gamit kumpara sa ibang tao. Tama ba, gusto mo ng black uniform? Tanong ni Bailey Changqing. Sabihin mo na lang ng diretsyo. Lumingon siya sa quartermaster at dagdag pa, dumating siya para mag-exchange ng S L D S two combat uniform. Iniscan ng quartermaster ang points card ni Jiang Yi at sinuri ang kanyang authorization. Ang S L D S two uniform ay nagkakahalaga ng limang milyong puntos at kailangan ng A-level na clearance, sabi niya. Pasok ka sa parehong requirements. Ang current balance mo ay apat na milyong puntos. Tapos napansin ng quartermaster ang isang espesyal na tala sa system, isang direktang utos mula sa commander's office. Karaniwan, kahit mga miyembro ng investigation team ay hindi pwedeng mag-apply ng pangalawang black uniform kung hindi sira ang una nilang uniform. Pero binigyan si Jiang Yi ng espesyal na pahintulot na mag-exchange ng maraming uniform. Walang limitasyon kung ilan ang pwede mong i-exchange. Ilang set ba ang gusto mo? Tanong ng quartermaster. Nag-isip si Jiang Yi saglit. Pagkatapos, tinanong niya, paano naman ang compound number five? May clearance ba ako para mag-redeem nun? Tiningnan ng quartermaster. Oo, ang compound number five ay kailangan ng A-level na clearance at nagkakahalaga ng isang milyong puntos. Pasok ka sa mga requirements. Gusto mo bang mag-redeem ng isa? Tumaas ang kilay ni Jiang Yi. Mas mahal pa ito kaysa sa black uniform. Tumawa si Bailey Changqing. Sabi ko na, hindi lahat kaya ito. Ako nga, isang vial lang meron. Kapag ginamit mo, baka hindi mo na ulit makuha. Pilit ang tawa niya at napansin ni Jiang Yi ang hinagpis nito. Isa itong malinaw na paalala kung gaano kadelikado ang mga side effects ng compound number five. Kahit na ganon, nagdesisyon si Jiang Yi na mag-redeem ng isa. Kahit na may side effects, mas mahalaga ang magkaroon ng gamit na makakatulong sa kanya kapag nasa krisis. Pero may plano rin siya. Naisip niyang ipapaanalisa kay Zokir at Lukairen ang compound sa shelter para makita kung pwede itong gayahin. Naging curious siya kaya tinanong ni Jiang Yi ang quartermaster tungkol sa iba pang compounds. Maayos na ipinaliwanag ng quartermaster. Compound number one, tumutulong para pataasin ang tsansa ng awakening abilities ng twenty porsyento. Nagkakahalaga ng isang milyong puntos. Compound number two, pinapalakas ang abilities ng isang mutant, bagamat depende sa tao. Nagkakahalaga ng isang milyong puntos. Compound number four, isang military stimulant na nagpapalakas ng labindalawang porsyento ng lakas ng mutant sa loob ng dalawampung oras. Pero may malalakas itong side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka, at dehydration. Nagkakahalaga ng dalawang milyong puntos. Habang tinatapos ng quartermaster ang pagpapaliwanag, napansin ni Jiang Yi ang isang kakaibang bagay. Paano naman ang compound number three?
Bakit wala ito sa listahan? Ano nga pala ang tungkol sa compound number three? Tanong ni Jiang Yi nang may pagka-curious. Tiningnan siya ng quartermaster ng tahimik. Hindi available ang compound number three para sa exchange. Oh. Parang may misteryo, sabi ni Jiang Yi habang tinaas ang kilay. Ang research department ang gumawa ng mga drugs na ito. May mga kakaibang epekto ang ilan, kaya classified ang mga ito. Hindi ko rin alam kung anong epekto nila o kung totoo nga sila, sabi ni Baili Changqing. Napabuntong hininga si Jiang Yi habang tinitingnan ang mga presyo. Grabe, ang mahal naman ng mga ito. Maliban sa stimulant, ang lahat ng ibang compounds ay may presyo na higit sa isang milyong puntos. Akala ni Jiang Yi ay makakaya niyang bilhin ang marami gamit ang apat na milyong puntos niya, pero tinamaan siya ng realidad. Nagbigay si Baili Changqing ng isang pilit na ngiti. Kung maging opisyal kang miyembro ng investigation team, magkakaroon ka ng internal discount sa mga item na ito. Doon lang naintindihan ni Jiang Yi. Ang mataas na presyo ay dahil available ang mga item na ito sa publiko. Kailangan ng regular na sundalo, mga sibilyan sa lungsod, at mga outsider katulad niya na magbayad ng premium. Pero ang mga miyembro ng mga espesyal na unit tulad ng investigation team o mga sundalo ni Yan Yun ay nakakakuha ng mas magagandang de. Gets ko na, sabi ni Jiang Yi. Kung ikaw na lang gumawa, pwede mong ibenta ng mas mura sa sarili mong tao. Lumapit siya kay Baili Changqing. Pwede ba, ikaw na lang mag-redeem, tapos babayaran kita mamaya. Deal. Ngumiti si Baili Changqing ng medyo awkward. Pasensya na, ang mga special item na ito ay may tracking register. Hindi ko pwedeng gawing pabor ito. Itinaas ni Jiang Yi ang mga kamay, parang nagsisisi pero tinanggap na lang ang sitwasyon. Pagkatapos ng ilang pagninilay, nagdesisyon siyang maghintay na lang para sa black uniform. Sigurado siyang hindi magiging kuripot si Zhu Zheng sa pagbibigay ng uniform pag nagsimula na ang susunod na misyon. Sa halip, tumuon siya sa mga compounds. Plano niyang dalhin ang mga ito kay Lu Kairen at Zokir para pag-aralan. Pagkatapos mag-isip, nag-redeem siya ng apat na potions na nagkakahalaga ng kabuang tatlong milyong puntos. Ngayon, isang milyon na lang ang natirang puntos ni Jiang Yi. Hindi ito kalakihan, naisip ni Jiang Yi. Pero sapat na ito para mag-exchange ng pagkain at mga basic na armas kung kinakailangan. Gayunpaman, hindi naman niya kailangan ang mga yon sa ngayon. Nagdesisyon siyang huwag munang gastusin ang natitirang puntos. Matapos makuha ni Jiang Yi ang mga bagay na kailangan niya, plano niyang bumalik sa Tianhai City para ibigay ang mga gamot kay Lu Kairen at Zokir para sa kanilang research. Hindi naman mahaba ang biyahe, kalahating araw lang naman ang pabalik. Pero pinigilan siya ni Baili Changqing na may ngiting misteryoso. Sa tingin ko, mas mabuti kung makikilala mo muna ang Samsara team.
Maniwala ka, magugustuhan mo. Tinaas ni Jiang Yi ang kilay at ngumiti ng kaunti. Hindi ako ang kapitan ng dog-licking team na yan. Kung kailangan ko man makipagtulungan sa Samsara team, bakit ko pa kailangang makialam? Brother Baili Changqing, ikaw na lang ang maging kapitan. Bumuntong hininga si Baili Changqing, mukhang may kaunting hinagpis. Akala mo ba hindi ko gusto? Pero ang magpilit na kunin ang isang bagay na hindi ka pahanda ay magdudulot lang ng problema. Sa totoo lang, ikaw lang ang talagang karapat-dapat mamuno sa Tengu team. Nag-shrug si Jiang Yi. Ah, so gusto mong ipakilala ako sa mga samsara na yan? Hindi lang yon, sabi ni Baili Changqing na may malisyosong ngiti. Ang kapitan ng Samsara team ay isang matalik kong kaibigan. Gusto kitang ipakilala. Kaibigan mo ha, sabi ni Jiang Yi na may ngiti. Sige na nga, pumunta tayo at makita siya. Balik sila ngayon, ipinaliwanag ni Baili Changqing. Pagkatapos mong makilala sila, makakakuha ka ng approval kay Zhu Shui para pumunta sa Tianhai City. Hindi na tumutol si Jiang Yi. Ipinasok niya ang mga gamot sa kanyang dimensional space at lumabas siya ng Combat Command Center kasama si Baili Changqing. Pumunta sila sa parking lot kung saan nakaparada ang sasakyan ni Baili Changqing. Habang naglalakad sila, nakita nila ang isang grupo ng mga sasakyan na mabilis na patungong Dongcheng. May mga tao rin na tumatakbo papunta roon na mukhang excited. Napansin ni Jiang Yi ang ilang piraso ng kanilang usapan. Bumalik na ang Samsara team. Natapos nila ang isa pang misyon ng matagumpay. Ang saya makita ang mga bayani ng mga sibilyan. Ang galing-galing nila. Sa totoo lang, mas magaling pa sila kaysa sa God Team dati. Si Gao Changkong, isang alamat. Pinapatunayan niya na hindi kailangan magmula sa malaking pamilya para magtagumpay. Napansin ni Jiang Yi ang ilang mga babae na tumatakbo patungong Dongcheng, nagwawagayway ng mga bandila at sumisigaw ng mga slogan. Pinilit niyang basahin kung ano ang sinasabi nila. Mukhang isang cheesy na linya, gaya ng pangako ko sa'yo, maghihintay ako magpakailanman. Nakatayo siya roon, nakanganga. Anong nangyayari dito? Kailan naging ganito kalakas ang fandom sa Apocalypse? Nagulat ka ba, sabi ni Baili Changqing. Ang mga fans na to, sobrang passionate. Tinuro ni Jiang Yi ang mga tumatakbong babae. Wala bang trabaho o school ang mga yan? Paano sila ganito kalibre? Tumawa si Baili Changqing. Yung mga babae na yan. Siguro ang mga magulang nila ay may mga mataas na posisyon o may sapat na puntos para mabuhay ng maginhawa. Hindi lahat dito naghihirap. Or baka. Inisip ni Baili Changqing sandali at nag-shrug. Normal na tao lang sila na sobrang fan ng mga idols nila. Pero malaki ang pusta nila ha. Kung mawalan sila ng maraming puntos sa kalungkutan sa trabaho, baka maging palaboy na sila. Walang puntos, walang pagkain, walang mainit na tubig, at walang kuryente.
Tumingin si Jiang Yi sa masayang crowd na naglalakad palayo at hindi maiwasang maisip ang mga slogans na kanilang isinisigaw. Gao Changkong. Pwedeng siya na nga. Tumango si Bailey Changqing. Oo, siya lang ang nag-iisa. Si Gao Changkong ay isang pangalan na kilala ng lahat sa Huaxu Kingdom. Hindi siya isang movie star, kundi isang alamat sa basketball. Nagsimula siya sa lokal na liga at pagkatapos ay lumipat sa N B A, kung saan naglaro siya para sa Akagi Red Suns bilang small forward sa loob ng labing dalawang taon at nakakuha ng tatlong championship rings. Wala namang gaanong opinyon si Jiang Yi tungkol sa paghanga sa mga celebrity, pero naiintindihan niya kung bakit ang isang tao na kagaya ni Gao Changkong, na may napakagandang physical abilities, ay magiging matagumpay kapag nakuha niya na ang mga espesyal na kapangyarihan. Sa wakas, dumating na ang sasakyan sa tarangkahan ng lungsod, kung saan unang nasilayan ni Jiang Yi ang Samsara team. Dumating ang dalawang snowmobile at binuksan ang mga pinto upang ipakita ang ilang miyembro ng team na nakatayo at kumakaway sa mga tao. Isang malaking pulang banner ang nakabitin mula sa tatlumpung metrong taas ng pader ng lungsod pababa sa lupa. Nakalagay dito ang mga salitang, "Mainit na pagbati sa Samsara team sa kanilang matagumpay na pagbabalik mula sa ekspedisyon sa Baiting Lake." Puno ng fans ang magkabilang gilid ng kalsada, sumisigaw ng kasiyahan at malalakas na palakpakan. Sa dami ng mga pangalan na tinatawag, ang pangalan ni Gao Changkong ang pinakapopular. Matapos ang ilang minutong paghihintay, lumabas ang ilang pamilyar na mukha. Si Chief of Operations Tuyun Li at ilang mga mataas na opisyal ang naglakad papunta sa eksena. Sumunod sa kanila, si Gao Changkong na sa wakas ay lumabas mula sa sasakyan. Matangkad siya, mahigit anim na talampakan, at may mabait at palakaibigang ngiti na sumiksik sa kanyang mukha. Ang kanyang pangangatawan ay nagpapakita na pinanatili niyang maayos ang kanyang kalusugan kahit na siya ay nagretiro na. Hindi tulad ng marami sa mga dating sikat na atleta, hindi siya tumaba. Ang kanyang natural na kulot na buhok ay nagbigay sa kanya ng relaxed, West Coast na vibe. Paglabas ni Gao Changkong, muling sumabog ang kasiyahan ng crowd, ang excitement nila ay umabot sa rurok. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.